Welcome to Sikat Story.
Bella Padilla ibinuking na nagpunta sa Palawan ang KimPau noong linggo. May mga kaibigan talaga tayong maiingay, gusto laging ibinabahagi ang kilig nila sa publiko. Hindi papayag na hindi malaman ng mga fans ang ilang bonding moments ng KimPau. Tiyak na nag-enjoy ang dalawa sa bakasyon. Sunod-sunod din kasi ang mga ganap nila. Kung si Kim Chiu always taping at present sa Showtime para mag-host. Itong si Paulo ay busy sa mga guestings and mall show para sa kanilang movie ni Kylie Verzosa, ang The Elevator. Kaya naman deserve nilang magpahinga at mag-relax muna. Samantala hindi naman nakatiis ang mga fans na magbigay ng mga komento, ayon sa kanila. GRABE, I like this moment, I feel talaga na may something na sila in real life, pareho silang marunong magpakilig, overload na kilig ang datingan, mahal ko na talaga kayo Kim and Pao. Thank Bella, parang getting to know each other na ang KimPau, kasi lumalabas sila ng sila lang dalawa tapos sa isang malayong lugar pa. Ayon pa sa isang komento, kung sa What's Wrong Secretary Kim sweet moment nga naghihiyaw na ako sa kilig. Ito pa kayang malalaman ko na nagpalawan silang dalawa, aba ibang level na iyan, kilig malala. Agree ako na panood ko yung tinutukso si Kim ng mga co-host niya. Kapag hindi lumabas sa What's Wrong Secretary Kim, alam na. Happy na ang lahat pag nagkataon magpapalechon ang KimPau fans kapag totoo ang nangyari na proposal. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?